Today ay sisilipin natin ang isang inukit at ginawang bahay na bato dito sa Esperanza, Masbate.
Dito sa Esperanza, Masbate ay natuklasan namin ang animoy isang malaking bato na nakabaon sa lupa. Pero pag nilapitan mo ay makikita mo na ang batong ito pala ay isang bahay. Pero ano ba ang kwento? Paano nabuo ang bahay na batong ito? Ayon sa aming pagsasaliksik ay sinimulang ukitin ni Meliton Santiago noong nineteen sixty at natapos noong nineteen eighties. Ayon sa kwento ay inukit niya ang isang malaking bato dahil sa isang malakas na bagyo na dumating sa kanilang nayon. Kaya naisipan niya na ukitin ang isang malaking bato para siya ang maging bahay ng kanyang pamilya. At ito nga ang bahay na bato o mas kilala nga dito sa Masbate na tawag na Balay na Bato.
So mga kaponyo, after ng tatlong oras mahigit ay nandito tayo. Dinala tayo ng Google Map dito sa lugar na to kung saan nandito yung sinasabi nilang bahay na bato. Ang nakakapagtaka lang, eh bakit walang tao? Kasi dito, makita nyo, ito na lang yung pinaka-entrance niya. Wala na yung pinakadaan talaga. So kanina pa kami tumatawag dito pero walang sumasagot na tao. So tara, pasukin natin. So ang akala namin, eh talagang tabing-tabing kalsada lang pero kailangan pa pala natin pumasok sa loob. O M G. Saan kaya ang daan? Oh, ito. So dito mga kaponyo, mapapansin nyo, meron na agad dito mga structure nung bahay. Ito, ayan. Parang lumubog talaga siya, oh. So dito mapapansin nyo, bato siya, oh, na may ukit-ukit na maliliit na parang mga bintana. So kung nga lang, natabunan na talaga na siya ng damo at halos wala na kang makita. So tara, punta natin sa taas. O M G. So sana lang safe pa siyang puntahan. Grabe. Talagang masukal na yung lugar. So halatang halata na talagang hindi na siya masyadong pinupuntahan ng mga tao. Ano kaya nangyari dito? Oh, yun. So ito pala siya. Tara, ito. Wow.
Grabe. So kung titingnan nyo mga kaponyo, malayong malayo na itsura niya sa dating nakikita natin sa Google Map. Ayan, dito makikita nyo pa lang. I love Balay na Bato. So parang halos nasira na talaga siya. Sayang naman to. Grabe. So dito, ayan, mga inukit talaga, may hagdanan pataas. So hindi natin alam kung ano yung itsura sa taas. Tara, silipin natin yung taas. Grabe. Ano kaya itsura dito sa taas? Oh. So ito pala talaga, kung dito, kung dito tayo sa taas, hindi natin mahalata na mayroong bahay sa ilalim nito. So ingat lang tayo kasi baka mamaya may mga butas dito. So ito mga po, tingnan nyo. Ito yung taas ng bahay na bato. Tinubuan na ng napakaraming damo. Sayang. Tara, baba tayo. Tingnan natin yung loob nitong bahay. So hindi natin alam kung pwede pa siyang pasukin. Pero tingnan natin, ikutin natin. So dito sa harap, makikita nyo, ayan. Meron siyang parang ito ata yung pinakabintana niya. So dito, merong isang malaking hukay na napabayaan na. Ayan, makikita nyo. Grabe. So ito, ayan, yung mga ukit. Talagang bato siya, literal na bato na inukit talaga para maggawing bahay. Wow. So ito, meron pa siyang isang hagdanan. Halos parang natabunan na siya ng lupa. Ito, meron pang daan dito. Ayan, maliliit na siwang, papasok sa loob. O M G, napabayaan. Sayang naman to. Napakaganda pa naman ng structure ng bahay. Ayun. So ito yung pinaka-entrance. Ito mga kaponyo. Wow. So kung mapapansin nyo, meron dun parang Mother of Perpetual Help. Tara, pasok tayo. Wow. Ingat lang tayo kasi hindi natin kabisado yung loob. Baka mamaya meron mga ahas dito. O M G. So, as of now, kasi walang katao-tao talaga sa paligid. Handa lang tayo. Oh. So dito makikita nyo, ayan. Tabi-tabi po. Dito, tara, pasok tayo. So dito makikita nyo, ayan. Meron ditong nakasulat, ayan, ito. Ito yung pinaka-istorya niya. So ayan, kita nyo, dito sila nag-aalay ng kandila. Ayan, may mga barya. Siguro alay tayong barya. Tara, lagay tayo dito.
So dito mapapansin nyo, ayan, literal na bato talaga itong uh, bahay na ito na inukit. So kung mapapansin nyo, ayan o, batong bato talaga siya. Grabe. Kailan pa natapos yung paggagawa nito? So ayon dito nakalagay dito is from nineteen sixties to nineteen eighties. So halos dalawampung taon bago natapos yung bato. So mga kaponyo, dito sa kabilang side naman, tara baba tayo. Makikita natin, ayan. So meron ditong mga, ayan, lalagyan ng mga bulaklak. Meron dito, ito siguro yung lagayan nila ng tubig. Pinakatangke nila. So dito naman sa kabilang side, ayan, makikita natin. Wow, grabe. So ito yung nagiging lutuan. Ayan. Mapapansin nyo. Ayan, ito yung nasa harapan na nakita natin. So talagang inukit talaga para maging bahay. Imagine nyo, napakatyaga nung umukit nitong bahay na to. Na ganun katagal. Ayan, may paniki pa pala. So merong, merong isang paniki na naligaw dito. So ito, ito yung pinakakusina niya, mga kaponyo. Ayan, mga butas. Makikita nyo mabuti. So tara, ikot tayo sa kabila. Dito. So dito naman, sa kabilang side, hindi siya ganun kalakihan. Ito yung sisilbing higaan nila, ginawa para maging higaan. Yan, inukit nila yan. Tapos dito, so yan, mga patungan na lang. Ayan. Tapos ito, hindi natin alam kung ano ito. Kabilang side na to. Ayan. So ito, siguro higaan din ito ng mga bata. Ayan. So wala tayong ideya. Pero ito, mukhang isa rin tong tangke ng tubig, na imbakan nila ng tubig. So hindi ganun kalakihan, pero napakagaling. Mamangha kayo na merong ganitong klase ng isang malaking bato na sa halip na magmukha siyang kuweba, ay talagang inukit na magmukha siyang bahay. So dito pa lang sa entrance, siguro meron na rin mga inayos din, inayos na rin ng uh, taga rito ng mga L G U. Pero dito, ang nakakalungkot lang, tingnan nyo mabuti. Napakadaming vandalism. Ayan. So siguro ngayon parang napabayaan na kasi siya. So siguro tinatambayan na ito ng mga kabataan na dito sila pumupunta. So ang hagdanan nito is dalawa. Ito yung isa at nandito yung isang hagdanan. Ayan.
Diba? So kung mapapansin nyo, maraming mga ukit-ukit na ganito na siguro ginagawa nilang patungan ng mga gamit nila. Ayan, inukit nila. Pero napakahusay ng ukit. Grabe. Napakaganda. Talagang pwedeng gawing tourist spot. Ayun nga lang, parang napabayaan ata ito ng uh, local government dito sa lugar nila. Dahil sa isang banda rin nga is napakalayo din. So kung mapapansin nyo rito, yan, merong mga lighter na naiiwan. So sana lang huwag itong tinatambayan at ginagawa ng mga hindi kanais-nais ng mga kabataan. Kasi sayang, imagine nyo yung istorya sa likod ng bahay na to na inukit talaga para lang mabigyan ng magandang bahay at safety yung kanilang pamilya. Sabi, sobrang doon pa lang maa-amaze na tayo sa kwento na yon. So sayang lang talaga. So sana maayos pa at muling maibalik sa dating itsura itong bahay na bato dito sa Libertad, Esperanza, Masbate.
Sobrang napabilib ako sa taong nagsikap na ukitin ang batong ito para lang may maibigay na maayos na tirahan para sa kanyang pamilya. Dapat ito ay pahalagahan at irespeto dahil sa likod ng bahay na ito ay may isang ama na naglaan ng kanyang buhay para sa kanyang pamilya.